Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiseri ng kanilang mga halaga para malaman natin ang kanilang mga presyo, tunay po na presyo. At isa ho tayong kolektor. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po mga senior citizen dyan, kung saan kayong dako ng mundo po na nanonood dito sa aking munting channel. God bless po sa lahat and take care. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. May pag-usapan na naman tayong barya guys, pera po ng Pilipinas. Ayan, old coins na, old coins. Ayan, makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po siya sa akin. Ayan. Sa kanyang tainga po, mayroon po nakalagay po na imahe ng one peso and Jose Rizal po. Ayan, Jose Rizal. And Republika ng Pilipinas. Ayan. Pagkatalikod naman natin, makikita ho natin ang year nineteen seventy-five and then logo po ng Bangko Sentral na luma. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas, nakapaloob po yan sa ang Bagong Lipunan series. Makikita niyo po dyan ang isang leon na nakatayo at isang agila at tatlong bituin. Yung leon po dyan, kung hindi nyo pa alam, ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin po nakasagisag sa atin yan tulad ng Luzon, Visayas, Mindanao. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins, years nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two, value nito one peso. Nakapaloob po yan sa ang Bagong Lipunan series, currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay nickel, copper nickel. May bigat po itong nine point five grams, may haba pong twenty-nine millimeter, may kapal po naman itong one point nine millimeter, hugis po siyempre bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit sa barya na ito noong January two, nineteen ninety-eight, number Industry seven four eight. Reference number K M two zero nine. Coat of arms ang kanyang nasa likod po. Ito pong year nineteen seventy-five, dalawang klase po ang ibinabas ng ating Bangko Sentral. May proof po ito na four percent. Itong hawak natin, ito po ay nineteen seventy-five percent, fifteen percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito na ng hawak natin, ito po ay forty million lamang. May price na po ito doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine thirty-one, extra fine thirty-one. Almost ang circulated nito ay fifty-two pesos. Ang circulated naman po ay nagkakahalaga na po ng sixty-one pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating e b dot com may nakita ko tayo nagbebenta doon na rare coins daw ito ng ten dollar. Nasundan po yan ng eight dollar. Sa Carousell P H naman po, mayroon na tayo nakita nagbebenta doon ng eight hundred fifty pesos. Nasundan po yan ng four hundred fifty pesos and then three hundred fifty pesos.
Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. Sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.